Morning, good morning, good morning mga katropa. Yan, so it's me again, ang inyong lingkod. You're the only one Pigeon Rider T V here in Puerto Princesa, Palawan. Yan, so for, so for today's video guys, for today's video, mayroon tayong pupuntahan. Isang shop. Yes, isang shop na naman. <laughs> Isang shop na naman ang pupuntahan ng inyong lingkod. So samahan niyo ako guys pagtapos ng ating intro. Let's go! So itong shop na to, um, ipapakilala naman natin to sa ating mga kapwa Palawenyo, kapwa rider na aking na discover, bago-bago lang na discover itong shop na to. Marami silang mga services na pwedeng i-alok sa inyo. Kayo na lang bahala kung ano mga kailangan ninyong services doon sa shop na yon. Maasikaso sila sa customer kasi nakaraan nag-walk-in ako doon. Naglibot-libot na ako, may nakita ako pero sarado rin. Uh, same ano lang din sa kanila, mga services. Pero sarado pa. So naglibot pa ako dito sa may mismong San Jose. Nakarating pa ako ng Sampaloc Road. Kakalibot, wala. So dumaan ako sa labas, sa pinaka-highway. Pumasok ako dito sa may San Jose, uh, may school dito eh. Uh, tawag nga dyan. San Jose High School yata to. So pumasok tayo dito sa road na to, sa daanan na to. At biglang may nasulyapan ako. Tugmang-tugma sa aking hinahanap na services. So nalagpasan nga natin yon at binalikan din agad natin. Tapos nagtanong tayo kung gumagawa sila ng ganito, ganitong services. So hindi naman tayo na ano, hindi naman tayo nabigo. At ika nga nila is gumagawa sila ng ganong services. So ano nga bang klaseng services na yun guys, yung ating nakita? So kunting ano na lang, <laughs> malalaman nyo na dahil malapit na tayo guys. Almost malapit na. Kunting piga na lang ni kay Pulyet the rouser natin. Kunting piga na lang. Alright, dito na tayo guys. So dito tayo ngayon sa printing. Yes.
So nakikita niyo yan guys, ha, mayroon sila mga ano, mga services dito, iba-ibang klaseng services. Hindi kasi natin to na, na, na video natin to nakaraan, pero hindi natin naklaro yung video natin. So dito yan sa Familiar Printing and Photography. Ayan, dito na sa may bandang San Jose. Um, ito yata yung sa simbahan. And then dun sa unahan is yung sa San Jose National High School. So dito lang yan, malapit lang sa kanto, malapit lang sa labasan. So kakamustahin lang natin. Ay sir, ma'am. <laughs> May kibalita lang po. Napadaan lang eh. Po? Ay okay lang, sige. Napadaan lang, tapos ano, nireview ko kasi yung video natin nakaraan, medyo malabo pala yung nakaraan. Kaya sabi ko ulitin ko na lang ngayong araw.
Ay, ganun.
Hmm. Kainis nga.
Antay-antay lang.
Okay lang po. So ito ito yung ay.
No, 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 no.
<laughs> Lambot. Lambot ng ano. Lambot pala dyan. <laughs> Tingnan nyo guys. Ala. <laughs> Ayusin na natin ito mamaya sa bahay. <laughs> So yun na mga katropa, nag-breakdance si ano, si Pulyet the Rouser natin. Grabing breakdance niya ba? Ang bigat niya na kasi. So ito nga pala guys, balik na tayo dito no. So meron sila dito um, printing, printing ng tarpaulin, um, Panaflex, stickers, and rush I D para sa ating mga estudyante and sa ating mga empleyado. And then Xerox and print. Yun nga, print. At marami pang iba dito guys. Yeah. Kita nyo naman yung iba-iba nilang mga, ah, pwede rin pala sila mag-ano sa ano, sa plato or sa mugs. Yan. Like nito ni Idol Manny Pacquiao. Ayun. Di ba? Kahit pala mga pictures, kung ano-anong picture, pwedeng pwede pala yan dito. Kayang-kaya pala nilang gawin. So dito naman guys, sa side na to, marami pa oh. Ganda.
Ang dami. Hindi ko na maisa-isa to. Yan, kitang-kita nyo naman guys, di ba? Dami. So kayang-kaya nila. Dami, dami mga services. Yung kaya nilang i-alok sa inyo. Yan. So mayroon pang download movies and music oh. Pwede, pwede pala tayo dito magpa-download minsan ng ating music. Dito lang yan sa Familiar Printing and Photography. So hintayin na lang natin si si sir. Hintayin na lang natin si sir, no? Yung ating pinag ano ng ating logo design. Yes. Tatanungin natin kung anong balita. Kung anong balita sa ating pinagawang logo design. Ano na nga yung ano natin, sir?
Yung
Yung per set
ng
sticker.
per set.
Ah.
Laki ko eh. Diyan.
Pa?
Depende sa laki ko eh.
Hmm. Yung laki niya lang sana ano eh. Mga gato lang siguro sana, sir.
Ah, maliit lang yan.
Hmm, maliit lang nga.
Oo.
Pang ano lang kasi talaga siya, pang dikit-dikit lang.
Oo.
Tamang pagpapakilala lang po sa ating channel.
Mga ano lang to sir, mga twenty lang yan.
Hmm.
Gagamitin lang.
Hmm. Ito kasi sobrang laki kay Idol Ubay eh. <laughs> Ang laki sa kanya eh.
Ah, ah ito. Oo.
Kaya sabi ko, sa susunod papalitan ko yan.
Mm.
Magpagawa sana din sana ako ng ganito kalaki para sa akin.
Mm.
Kumbaga pag ano na ako yung ako talaga yung may-ari.
Mm.
Dito papalitan ko kasi. Magkano kapag ganito kalaki, boss?
Ganito mga ano na po, fifty pesos na po yan.
Hmm. fifty pesos isa. Eh, oo.
O forty ganyan.
Sige boss, gawan mo na lang siguro ako ng isang ganito. Tapos yung iba po is yung ganito na.
Mm. Pero ayusin ko muna yung ano mo.
Ah, sige, walang problema.
Medyo mababa yung resolution nun.
Ikaw na bahala, boss, sa ano.
Ayusin ko lang.
Oo. So, i-promote mo, boss, yung ano mo, yung area mo.
Kaya naman.
Ah, sige lang, boss, wala. Promote mo lang. Kita mo naman dinudumo kay.
Ah. Ah.
<laughs>
Nahiya ako. <laughs>
Nahiya na si boss. Na doon si boss na i-promote, no. So, i-ano mo lang, boss, kung saan nakalocate.
Ah, naka dito po kami sa ano, <clears throat> Barangay San Jose, Lumboy Street, harap po ng Saint Ezekiel Moreno.
Yun.
Opo, iniimbitahan ko po kayo kung gusto niyo magpagawa, i-try niyo po. Naway magustuhan niyo yung aking serbisyo. <laughs>
<laughs> So, yun si boss, halatang mahihain talaga si boss, no. So, tayo mahihain din dati, pero ngayon wala nating hiya, kapal natin yung mukha. So, yun na nga, maraming services si boss. Kitang-kita nyo naman yung pinakita natin na kanina. So, yun lang, boss. Thank you, thank you.
Opo, thank you po.
Oh.
I-send ko muna sa iyo yung ano,
Ah, yung pinaka-finalize dapat.
logo para ma-check ko rin.
Sige po, sige po.
Sige po, wala yun.
Walang problema.
Okay lang.
Salamat po. Salamat, boss.
Opo.
Chat-chat na lang po siguro. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
God bless po. Okay, guys. So, yun na nga, guys. Um, Nakausap na natin yung may-ari. Siya na rin po nag ano ng logo natin. Siya na nagbahala. Siya na nagbahala. So, inuulit ko guys, matatagpuan ito sa may ano, San Jose. Dito sa may kanto ng simbahan ng San Jose. So, konting pasok lang po. Tapos makikita nyo naman tong area na to sa likuran natin dito. Makikita nyo na rin to sa kabilang side. Ayan. So, Family Printing and Photography Shop. Ayan. So, dito naman tayo sa shop na to. So, nag-update lang tayo sa ating sticker na pinagawa kay boss. And then, tinanong ko kung magda-down ba ako. Sabi ni boss, hindi daw. <laughs> So, napakabait si boss. Tapos yun na nga guys, uh, abangan na lang natin siguro natin yung ano, yung update ni boss sa atin. Kung kailan natin makakuha yung ating sticker. So excited na rin ako. Malamang excited na rin kayo. And then malamang aabangan nyo na naman ako sa kalsada para maghingi ng sticker. So walang problema yan. So basta hanggat may budget tayo. <laughs> So yun lang guys, uh, ito lang yung update natin sa video natin. And see you, see you na lang sa next vlog natin. Pigeon Rider T V again guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Babush! God bless you all.